Kain na kayo. Ito yung pagkain ng aking mga alaga. Manok, nilalagyan ko ng malunggay. Saka may itlog pa, oh. Yung tira kong itlog. May timpla ito. Hindi naman kasi ito nakakain na walang, hindi masarap ang ulam. Kaso lang, ulam lang din inasungkit. Kailangan may sabaw. Wait lang. Wait lang! At magaligo ka pa, oh. Magaligo kayo. Si Brianna Lucky ay liguin dahil siya ang hindi nangangalmot. Kayo mga malalaki. Huwag mangaway. Ano na si Brickman? Parang si Bruce Lee. Wait lang. Mahigop kayo ng sabaw, ha. Para mabusog. Ay! Sandali daw at magkuha muna tayo ng pangpurga. Kunin muna natin yung purga. Wala ko ibang pangpurga. May pangpurga ako, pero ito. Mayroon pa akong mga hugasin. Mamaya na ako maglinis. Sa bagay, kaunti lang naman. Ay, dito na! Shh! Ito yung aking purga. Pang 4 days ngayon. Bumili ako nito ng tatlo. Kasi yung aking aso may ano, galis, di ko na alam. Huwag ka munang magkuha! Di mo naman kaya ngut-ngutin yung buto. Talaga naman. Parang wala kayong ano, ito si Kulit masyadong galisin. Hindi ko na alam kung ano agawin ko rito sa aso. Akin na yan, akin na yan. Hindi mo kaya ngut-ngutin yan. Akin na yan! Dito na, dito na, dito na kayo. Dito na kayo sa turi ni David. Sina! O, di ba? Huwag mo na kasing kunin yun. Hindi, buhat-buhat pa ito ay. Buhat-buhat pa itong mga lintok nito ay. Sina? Mga maaarte ito. O, doon na. Usog doon, oh. Salo na. Anong pahiya-hiya kayo dyan? Wala naman kayong hiya. Salipat ka pa.
Naninilip ka pa dyan sa kapitbahay mo. Kain kayo. Kaya ko dyan nilalagay para hindi kainin ng manok. Ano, nilalipa din naman yung manok. Ano, gambantay yung kwago, oh. Ikaw kaya, kung nahuli ka na nakaraan bandin, katay ka na. Ka nahuli ay. O, sige na, hoy, Brianna, kumain ka na. Kain na kayo. Nagkadumi na naman, oh. Oh, ganyan na yan. At dito naman sa kabila. Dalhin naman natin ito sa dog. Sa ating dog. Kaya ko sila napakatay yung mga manok. Anong dumi sa bahay. Ayan. Ang dumi dito sa labas. Linis ako ng linis. Kutkot ng kutkot naman ang ano. Tapos ito rin naman aso. Tae ng tae. Tae nga ng tae. Nilalagay pa sa bato. Hirapan naman ako magdakot. Itong galisin ko, oh. Ang dami ng gamot na ano nito. Ewan kung maipit nga na itong na ano ko. Araw-araw ko nga siya inaliguan. Sabunan ko na siya ng Colgate. At ano-ano na nang ginawa ko. Laga ng Madre Cacao. Saka yung makabuhay. Isprehan ng pang-aso. Ay, nako. Ditutbrasan para hindi magkaroon ng ano. O, yung plato ninyo, hindi ko pa mabrasan. Brasan ko yan mamaya. Kain kayo. Hindi ko pa nalinisan. Kalimutan, pagod na. Sa pagod. Okay na. Kay Iskar naman ito. Kaya na dyan, senyorita. Babae itong isa. Yan si Black One, ka, babae. Kaya na, Black One. Ito yung lalaki, no? Dati yung kanyang ano, nung bilis lang sa safeguard. Tapos ngayon, anong tagal. Pero tubo-tubuan naman siya ng ano, balahibo. Kaya araw-araw ko rin siya naliguan. Kaya na, Black One! Kaya na. Para ka rin ano dyan. Maoy. Doon naman tayo sa isang aso ko. Nagyabong ng aking Singapore at gabi, oh. Tsaka yung mga sili ko. Yung kambong. Kambing namin, marinig lang yung boses ko. Eh! Yung isang aso ko naman, hilig maghiga-higa rito sa lupa. Okay, kutkot ng kutkot. Kaya na. Kasi na, kaya na. Nasaan na yung ano?
Kain na! Ito naman si Iskar. Kain, Kar. At magaligo kayo mamaya. Hindi ko alam kung maliguan ko kayo mamaya dahil ako inaantok. Wala ako ng tulog. Kain na! Bilisin na at ako'y may agawin. Talaga, hindi talaga akainin pag hindi ko ilagay sa kasura rin itong. Oh, ayos kayong planggana. Ito na. Ito ng kambing na ito ay para naman itong patay gutom. Oh. Kaya sairin mo yan. Linis na naman tayo mamaya. Anong dami ng hukay sang hukay si Iskar. Oh. Itong kambing na ito, pagbibinta na ito. Wala, wala na. Dali kayo, hasab-sab daw kayo ng dahon daw dyan. Napapagod na sa inyo eh. Ang dami kong gawain sa inyo eh. Hindi na ako makapagpahinga. Ay, nako. Anong hirap. Kain na, Iskar. Tumae ka na naman, Iskar. Kapala-pala ko pa nung tae mo, tapos tumae ka na naman. Dito ka. Eh. Dito. Eh, napakapahila naman ito ay. Doon na, dito, dito, dito. Doon, lakad. Good. Ano nga itapakan pa talagang paa ko eh. Ang daming linisin. Ay, nakapagod araw-araw ganito. Sabsab kayo ron. Tumulod kayo kay nanay ninyo. 2 buwan na kayo ha. Didi pa rin kayo nagdidi. Di kayo nagasabsab ng damo. May anak kayong gabi, may inaw ng molasses. At lagyan natin ng purga. Kain ko talaga kayo. Ano pa? Bilisan mong kain, Black One. Shh! Oh, Black One, pati Iskar. Oh, ala, kainin ka niyan. Ubusin mo yan. Ito kung ito'y, paano pag isda kasi di nakain. Pag manok yun, takaw na takaw sa manok. Kaya kailangan ulam nila, manok at saka baboy. Pag hindi baboy eh, hindi rin naman makakain. Pag hindi manok at baboy. Kaya laging may sabaw yung naluto ko. Pati usog na yung kanyang katawan.